Ayan guys, nabaklas ko na lahat. Yung head, yung block. Ito yung block. Ayan. Yung block ng R S ko guys is uh, may konting gasgas na rin siya. Pero pwede pa to kasi wala pang pampalit. Pwede pa naman yan, oh. Hindi pa naman ganun kagasgas. Konting-konti lang. Tapos, ito na yung head. So, natanggal ko na yung spring. Natanggal ko na yung uh, valve. So, pansinin nyo guys, kaya pala, kaya pala hindi siya mag-start. Kaya hindi siya umaandar kasi sobrang kapal ng carbon. Ayan guys, oh. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Sobrang kapal ng carbon ng uh, valve sa intake. Yun. Yung intake, ang sobrang kapal ng carbon. Ayan, oh, ang kapal, oh. So, lilinisin natin yan. Ayan. Ito yung may tagas. Sa intake, yung may tagas na gas. Kaya pala hindi siya umaandar. Ayan guys, oh. May, medyo focus natin. Ayan. Diba ang kapal? Sobrang kapal ng carbon. Ito naman yung sa exhaust. Ayan, oh. So, hindi ganun kakapal ang ano niya, carbon niya. Pero lilinisin na rin natin yan. Ayan. So, yun guys. Uh, bali, wala akong mabili dito sa Cavite. Wala akong mabiling ano. Wala akong mabiling pyesa. Wala akong mabiling makitang mabilhan ng ano, ng ganito. Yung, uh, ang tawag dito, uh, valve seal. So, sana okay pa yung valve seal, valve seal nito. So, yun dito ikakabit ko kasi pansamantala lang. Habang mag-order kasi ako sa Lazada, sa Shopee, kaso wala akong aantayin ko yun, hindi pa makakapasok. So, pansamantala lang, uh, ito muna gamitin ko para umandar na muna para makapasok. Tapos, uh, pagdating ng order ko sa Shopee, saka ko na lang ikakabit ulit. Alright, let's go. Uh, tirahin na natin to. Lilinisin ko yan guys, linisin ko yan. Ito. Yan. Lilinisin ko lahat yan. Ayan o, sobrang itim. Ayan.